Kumusta mga ka-atletiko? Unbeaten. Yan ang ating Strong Group Athletics team na nire-representa ang Pilipinas sa twenty twenty-four Dubai International Basketball Championship. Nakuha nila ang kanilang pangatlong panalo laban sa koponan ng bansang Lebanon na Homenetmen na ang bakbakan ay nagtapos sa score na one oh four to ninety-five. Sa laban na ito, nagpakitang gilas ang dating N B A star na si Dwight Howard sa kanyang thirty-two points at seven rebounds. Hindi naging madali ang pagkapanalo ng Pinas kumpara sa mga nauna nilang mga laban against U A E national team at Al Wahda ng Syria. Dahil umpisa pa lang ng laro ay umalagwa na ang Homenetmen na umabot pa nga sa nine points ang kanilang kalamangan. Bumawi naman si Superman Dwight Howard at Kuya Andray Blatche para mabalik ang lamang sa Pilipinas. Pero kahit na parang nasa atin na ang tagumpay, nagpaulan ng tres ang Lebanese club na nagpakaba talaga sa koponan ng Pilipinas. Pero si Kevin Quiambao to the rescue sa kanyang clutch five-point run para maipanalo ang laban. Amazing na sana ang thirty-seven points ng dating Meralco Bolts import na si Zach Lofton para sa Homenetmen, pero hindi ito naging matagumpay na pabagsakin ang Philippine team. Nakagawa din siya ng eight rebounds at seven assists during the match. Dagdag naman sa thirty-two points ni Dwight ay tumulong din sa victory ng Strong Group Athletics si Quiambao with nineteen points, Blatche with eighteen points, Andre Roberson with thirteen points at Mackenzie Moore with twelve points. Balak mapanatili ng Pinas ang kanilang winning record ngayong Miyerkules at one fifteen A M laban sa isa pang Lebanese club na Beirut Sports Club. Ang koponang ito ay malaki na rin ang history laban sa Pilipinas. Sila ang nanalo noong twenty twenty-three Doha International Basketball Championship na nakaharap ng Meralco Bolts para sa Pilipinas. Sila din ang koponang nag-champion sa twenty nineteen Dubai Tourney, nakasali ang Mighty Sports Philippines na pinangunahan ni na Philippine naturalized star Justin Brownlee at former N B A champion Lamar Odom. Sa Huwebes naman at one fifteen A M ulit, haharapin ng Pilipinas ang Al Ahly Tri Sports Club. Ang koponang ito ay nagre-representa para sa bansang Libya sa qualifying tournaments ng twenty twenty-four Basketball Africa League. Meron silang former P B A import sa katauhan ni Tony Mitchell at Ivorian guard na si Soleiman Diabate. Medyo threat itong si Diabate na nagka-average ng thirteen point five points at six point eight rebounds. Bilang recap, ang unang laban ng Pinas laban sa host na U A E national team ay nagtapos sa score na eighty-two to sixty-six. Pinangunahan ito ni Roberson with fifteen points at ni Dwight with fourteen points. Sa kanilang second game, pinangunahan naman ni U A A P M V P Kevin Quiambao ang kanilang victory with twenty-four points. Sa tingin nyo mga ka-atletiko, mamaniin muli ba ng S G A ang kanilang mga susunod na mga laro o magiging challenging pa ba ang kanilang karera sa kompetisyong ito? I-comment mo na yan.